Yan, pakain ko sa manok. Binawasan ko yung mga dahon niya, no. Pinagbabawasan ko yung dahon. Pakakain ko sa manok. Oh. Chachap-chapin ko tapos pakain ko sa manok. Ayan yung mga naiwan ng ano, baha. Nung bumaha kasi, medyo nagdamdam yung mga yan. Saging na yan, ayan o, kaya ganyan. Marami siyang tuyong dahon. Tapos itong uh, aratilis yan, eh, aratilis na yan. Oh, nabulok na. Namatay na, buti yung isang aratilis doon. Yun, yung puno ng aratilis na yun, medyo nakarecover. Sayang eh ito. Dito ako kumukuha ng bunga ng aratilis eh, yan oh. Tawag dito yung mansinitas. Oh. Yan. Marami naman makukuha dito ng pagkain ng ano, manok. Masipag ka lang. Gaya niya, mga damo na yan. O, yung mga berdeng yan. Pwedeng kainin ng manok yan eh. Masipag ka lang. Daming tuyong dahon, oh. Ito. Maglinis ng konti. Sapatos lang yan, ha. Sapatos lang yan. Panlinis, oh. Buhat kasi nung bumaha. November. Ngayon lang uli nalinisan. Uy, huwag niyong ikalat. Lintik na kinakalat. Sus. Mo ikalat. Iniipon ko nga eh. Uy. Kinakalat mo eh. Ano? Pang tatlong sako na ito eh. Nalilinis ko na yan eh. Oh. Yun, may umiitlog dun eh. Alas tres eh. Yun, may umiitlog. Alas tres. Yan. Umbrella nail. Sasabitan ko ng net. Tapos, nilagyan ko ng, hindi ko sigurado kung ito eh, aratilis to eh. Ito. Itong dahon niya. Yan, yan, yan. Kada poste yan, merong uh, umbrella nail na ako nilagay. Oh.
Oh, yan oh. Umbrella nail. Tsaka ito nilagyan ko rin dito ng ano, aratiles. Hindi ako sigurado kung ito yun yung sinasabi kong uh, aratiles o yung mansinitas. Ayan oh, umbrella nail. Ayan. Kasi hawig ng kwan eh, yung uh, parang tawag sa amin yung kahoy na agupa nga. Ayan oh. Tinanim ko lang, ngayon ko lang tinanim. Ayan oh. Kung mansinitas yan, di mas maganda. Ayun, umbrella nail yan. Diyan ko isasabit yung net. Oh, ito, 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 ito. Yun, umbrella nail. Yun. Ito yata ay one, two, three, four meter ang pagitan nito. Mahigit four meter. Kasi dinivide ko lang sa ano to eh. one, two, three, four. Apat. Ayan o. Pag yan ay aratiles, maganda. Kasi pagkain din ng ano yan eh, ng uh, manok. Ayan o. Ngayon yung aratiles, kulang pa ng tatlo. Sa dalawa, tatlo. Kompleto na yun ng ano, umbrella nail, pagsasabitan ng uh, pagsasabitan ng uh, net. Ngayon, ang ilalagay ko naman ay bracing. Bawat poste na kanto, yung sulok, lalagyan ko ng ano dito. Yan o, parang ganyan o. Yan. Bracing. Papunta ron. Oh, di ba? Pinaka-bracing niya. Yan o, apat na kanto para medyo matibay. Kahit medyo paglaruan ng bata, medyo iba-iba. Ayan, papaya. Oh. Kasi nagtubo lang ang mano rito eh, mga damo eh. Pero pag pumasok yung manok dito, eh sigurado walang tutubong damo dyan. Uubusin ng manok yan. Ito, lalagyan ko ba dito isa, dalawa, tatlo. Tatlong mansinitas. Maghahanap pa ako ng tatlong mansinitas dyan. Ayan.
Pag umuulan, maganda yung mga halaman eh. Ayun, oh. Ito, mga, yung mga saging na yan, binagyo yan, tinumba. O, ngayon, magaganda na uli. Bagamat yan eh, marupok na dahil sa ibabaw na siya tumubo. Eh, kasi sa bayaw ko yan eh. Mas pabor ako dyan kasi kinukuhanan ko rin ng ano yan eh, pagkain ng ano, pagkain ng uh, manok. Ayan oh. Binabawasan ko pagkain ng manok. Kukuha pa ako ng tatlong aratilis pa eh. Baka ako sigurado yun eh. Kung aratilis man siya, eh maganda. Ngayon kung ago pa nga, yung kahoy na ago pa nga, eh di panggatong. Dito lang ako kumukuha eh. Mga buto ng ano yun eh, aratilis. Ayun oh, gaya nito, ito to. Ito, yan. Kuhanin ko yan. Tatlo kailangan ko ito. Yan. Ito. Kukuhanin ko yan. Yan. Ganyan ang mangyayari. Oh. Yan siya. Apat na sulok yan. Yung apat na apat na kanto. Oh. Yun. Ganyan mangyayari yung apat na kanto. Oh, ayan. One, two, three, four, five, seven. Oh, ganun din. Ganun din yan. Papunta ron. Apat na kanto. Tapos net na. Oh, di ba? Di ba okay? Okay ba yan o hindi? Comment lang kayo kung okay lang. Kung hindi naman, eh di papalitan natin. <laughs>